What's up, mga peeps? What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV. So, ayun, welcome back mga peeps! Panibagong araw, panibagong vlog na naman to, panibagong tips, panibagong kalokohan, charot. Panibagong topic na naman about sa mga afam natin dyan, mga ka-afam <laughs> natin dyan na nag-aabang. So, our vlog for today is signs na niloloko ka lang ng ka-LDR mo. So, check it out! So, ayun mga peeps ha, bale, 6 na signs lang ang isi-share ko sa inyo, signs na niloloko ka lang ng ka-LDR mo. Ganito yan ha, kung napasama dito yung ka-LDR mo, it doesn't mean na manloloko na siya talaga ha. Baka napasama lang siya sa sign na to. So, ikaw pa din ang makaka-observe niyan kasi ikaw naman yung nagchat-chat sa kanya. Kumbaga, ang isi-share ko sa inyo is yung sa mga na-experience ko dati na nakikipag-chat pa lang ako. So, ayun, let's start na. Number 1 sign na niloloko ka lang ng ka-LDR mo is sweet siya sa una, pero biglang nawala. Kaya ito, tandaan nyo mga pips ha. Yung mga nakaka-chat nyo na mga 1 month or 2 months pa lang, sinasabi ko na sa inyo mga pips ha, na wag na wag kayong ma-in love agad. Well, I can't blame you ha, kasi naranasan ko din yan dati na <laughs> bago pa lang, lalo na kapag ganito <laughs> yung afam and mga grabe, grabe yung compliment sa'yo. Siyempre, tayo mga babae is marupok kasi tayo. Mabilis talaga tayong nai-in love. Kaya, need mo lang talaga minsan kontrolin din yung emotion mo. Huwag tayong, kumbaga, huwag tayong basta-basta ma-in love ha, sa mga nakikilala natin sa <laughs> online. Number 2, hindi siya makwento tungkol sa past niya. So, isang sign to mga pips na naranasan ko to dati na niloloko ka lang yan ng kachat mo is hindi siya masyadong nagkukwento tungkol sa past niya kasi nga baga pinapaasa ka lang niya or meron pa talaga siyang hinahanap na hindi pa niya mahanap sa'yo, kaya hindi siya masyadong nagkukwento tungkol sa past niya. And lalo na yung afam na medyo hindi pa grabe, lalo na yung afam na hindi pa 90% talaga na interesado sa'yo. So, hindi talaga yan nagkukwento sa past niya.
So, doon na tayo sa number 3. Number 3 is palagi daw busy, pero nakikita mong online. So, ang tanong, anong ginagawa niya? Bakit hindi ka man lang niya makuhang i-message kahit na online siya? Kaya ikaw mga pips ha, mag-overthink ka na, charot. <laughs> Pero totoo to mga pips ha, may mga afam talaga na yung paaasahin ka lang sa mga sweet words niya, tapos magpaparamdam lang kapag gusto niya. So isang malaking red flag yan mga pips. And ikaw naman, huwag kang hopya. Kumbaga, yes, consistent siyang nakipag-communicate sa'yo within 2 weeks, pero bigla din naman siyang hindi nagparamdam ng 2 weeks ulit, tapos nagparamdam na naman siya ulit, tapos sasabihin na busy daw siya, pero nakikita mo siyang online. Ang mas malala pa, tinawagan mo siya, naka-another call. O, diba? Ang sakit. Charot. <laughs> So, doon na tayo sa number 4. Sa number 4, mga pips, is bihira lang talaga siyang kumontak sa'yo. So, ikaw naman, kung ganito naman yung nararanasan mo, kung ganito naman yung nafe-feel mo dyan sa kausap mo ngayon or dyan sa kachat mo ngayon, wag mo nang ituloy, girl. Wag ka nang hoping. Kumbaga, let go. Maghanap ka ng iba. Darating at darating din yung afam or darating at darating din yung tao na nakalaan talaga na para sa'yo. Ang sabi nga nila, kapag hindi mo daw hinanap is kusa itong darating. Charot. I hope na mangyari din yan sa'yo, mga pips. <laughs> I hope na mangyari din yan sa'yo, pips. Number 5, sinabihan ka na i-delete na daw yung account yung dalawa dun sa dating site kung saan kayo nagkakilala, but <laughs> na-discover or nalaman mo na andun pa pala siya. So, eto na. Nangyari to. Maraming nangyayaring ganito ha sa mga <laughs> viewers ko na sinabihan ng afam, yes, na i-delete na natin yung account nating dalawa kung saan tayo nagkakilala. Pero andon pa pala siya, mga pips. So, observe nyo muna. Huwag nyo munang obserbahan mo muna siya ng mga 1 month. Kung 1 month na andun pa din siya, kasi kadalasan na-expire yung subscription is after 1 month na, di ba? Then, ayun, obserbahan mo ng 1 month. Kung andun pa din siya, confirm na naghahanap pa din talaga siyang ng iba. Yes, I know, masakit. Masakit yung katotohanan, but the truth shall set you free. Charot, may ganun. <laughs> Yes, masakit talaga mga peeps ha. Pero kaya nga sinasabi sa inyo, kung may option siya, dapat mag-option ka din. Sa last na tayo, number 6. So, sa number 6 is, ito yung malala ha. Ito talaga yung pinakamalala.
Ikaw palagi yung nag-i-effort sa relasyon yung dalawa. Though, wala pa kayong relation ha. Kumbaga, nagchat-chat pa lang kayo. Yes, ikaw palagi yung nag-i-effort. Ikaw palagi nagme-message. Ikaw palagi nag-update. Kumbaga, ikaw na lang palagi. So, wag mong todo push yung sarili mo. Di ba nga sinabi ko sa mga previous na vlog ko, just give value to yourself, ha? Kailangan may self-worth ka, girl. Huwag kang maghabol. Huwag kang maghabol sa itlog. <laughs> Charot. Huwag mong habulin yung taong hindi ka naman hinahabol, di ba? So, ganun lang yun, mga pips, ha? I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off. Bawat araw ay sumasayaw, ika'y kapiling na. Feels so good when I'm with you. Parang islang pantropiko. Ano din? Background check. Uy, mo naman.